Mga kaprobinsya, ito mag-ano ako, sasaing ako. Eh, dito muna ako sa aking mananaw. Ang laki na oh. Mm. Dito muna ako. At saka, yan. Ay, tingnan mo oh. Tumba na yung puno ng karnaba ko. Tingnan mo. Ang dami ng dahon. Pero bago na, mga bago na yan. Kasi nag-change, ano na yan sila. Change leaf. So, wala na akong masyadong wawalisan dito banda. Hmm. Pati doon, oh. Mm. Yan. Karnaba din yan at saka lansones. Mm. Inaano ko talaga ito, oh. Nabuhay na yung malunggay ko, oh. Pero yung isa, wala, hindi nabuhay. Patay siya kasi banda sa init, eh. Ano, ito, pinutol ko yan, ito. Mm. Kasi tinanim ko yan. Doon din sa kabila pinutol ko at nilipat ko dyan. Ayan, nabuhay na. Diyan. Oh. Ay, nasaot naman itong niyog na to. Parang ano siya, kasi bato-bato kasi dyan eh. Kaya maliit siya. Magkasabay yan yan. Nasa tatlong yan. Maliit. Ito bago na oh. Sumibol na yung isa. Dapat ano, ilipat ko din yan. Ito ganda oh. Saka ilalagay ko na yung mga bulaklak yan. Hingi ako ulit ng banda doon sa pinsan ko. So, dyan. Wow! Ah, malaki na ang niyog ko. Dwarf. Tatlo talaga sa harap. Mm. Pag may pera, gawa ng bakod dyan na maganda. O kaya lang, side lang muna. Kasi kailangan talaga na ano.
Yan. At ito, kasi mainit kasi, napakainit. Ayan. Kailangan linisan na talaga. Oh. Marami ng mga ano, tumawalo sa akin yung bunga ng bayabas. May mga malalaki din. Oh. Binalot ko nga eh, kasi para maano ba. Tapos ito hindi ko nabalot. Madami pang mga babalutin pa dyan. Oh. Tingnan mo yun, oh. Ang laki-laki na niya. Kaya lang, may ano, ang tawag nito, hindi pa naman siya malambot kung kung napaka-laki yan dyan. Pag ano mo yan dyan, iba naman ang at saka doon, ano. Yung kambing ko dito ko nilagay kahapon. Tapos ano, ano, umuulan kasi. Lakas ng ulan. Pagdating ko sa loon, kabilang lungsod, walang ulan. Kaya dito, ako, masarap kasi nadiligan yung mga tanim ko. At saka yan, oh, yung atis. Oh, yan yung atis. At ito yung mga bulaklak. Kasya yan siya dyan. Tapos yan. Tanim. Ito, hindi ko pa nabuksan yung bintana. Saka ito, maganda talaga pag nainitan ito. Ito, oh. Galing Cagayan yan, oh. Cagayan de Oro. Ang lalaki ng dahon, pero ito, hindi. Pumayat kasi. <laughs> Parang ewan ko, nainitan ata o ano. At saka, yan. Saka na ako.
Hi mga kaprobinsya, good morning. Uh, shout out po sa lahat ng mga nag-subscribe sa akin, mga nag-share. So, marami-rami na salamat po sa inyo. So, patuloy na rin, patuloy din ano, may mga nag-subscribe sa akin. Para naman, ano, i-share sa iba. Diba? Diba? Dito ako sa bakuran ko ngayon. Maagang maaga, hindi pa ako nakapagsaing. Magsaing ako kasi papasok pa ako ngayon. So, bye-bye!